Oh. Oh, legit yan ha. Hindi yan ano ha, scam ha. Oh. Solid. Oh. Solid. Oh, sabi ko naman sa inyo, iikot ko kayo eh. Oh. Oh, di ba? Niyo yung mga lugar dito. Yung karsada na yun, oh, kung nakikita niyo yun, oh. Oh, kita niyo? Yung puti na yun. Grabe katarik yun, oh. Oh. Grabe yung mga napuntahan kong lugar ngayon, guys. Oh. Oh. Grabe yung daan. Oh, yun yung ano ko, pinsan ko. Oh. Di ba? Ko na sa inyo. Oh. Tingnan nyo itsura niyan, guys. Oh. Legit yan, ha. Di yan scam. Oh. Oh, ayan yung mga puno, guys. Oh. Oh, ayan, tinutukan ko na ng maigi para sa inyo yan. Hindi dito, guys, oh. Oh. Oh, sabihin nyo, scam yan ha. Oh, ayan, ayan yung pinsan ko, oh. Oh, ayan yung dala namin motor. Naman niya ako, oh. Guys, oh. Solid. Oh. Sabihin nyo, scam eh. Oh, ayan yung dagat, oh. Oh. Kulay ng dagat, oh. Oh. Kita nyo? Ibang-iba yung kulay. Ayan yung paligid. Oh. Diba? Oh, may mga nakatambay dyan. Ayun, pinsan ko. Karsada. Shout out kina kuya, ayan. Grabe, oh. Sino pa kaya aakyat dyan? Oh, shout out doon sa dumaan na nakamotor. Oh. Grabe, oh. Kitang-kita nyo yan, oh. Oh. Larga insan. Kanya naman, guys, ang dinadaanan namin. Oh. Masdan nyo ng maigi. Oh. Kitang-kita nyo yan, guys, ha. Dinadaanan namin. Oh. Shout out sa truck.